Hi guys. Last day ngayon ng V L ko, kaya sulitin muna namin. Bonding muna kami ni Master. Wala kaming pang rides, kaya mag-ano, mag-gym na lang kami. <laughs> Okay. Okay. Alright. Pupunta kami ng gym. Malikot yung kalsada.
Balik.
<laughs> Ay, yung kamay pala. <laughs> Tumatakbo yung kalsada. <laughs>
Ano yun, ba? Pero gusto ko pag may pera ako, hindi bahay yung ano ko, invest.
Ano?
Kasi tatanda tayo, mawala tayo. Yung pera mo, ilakwatsa mo. Enjoy.
Maglakwat siya lang daw siya pag may pera siya. Ayaw daw niya i-invest, sayang daw. <laughs> Hindi raw niya pakinabangan pag naging lolo na siya.
Dito si...
Ayun. Here we are. Marami yata tao. Here we are again. Ayan, ito yung gym, guys. Si Master.
Lakas ng commander ko. Kaya hinahagis na lang ako nito eh. <laughs>